I see people having
May drug addict tayo na
Pinatay ako kay hindi si B B M.
fifty-one billion.
Lang nawala.
Kinilala ng U S State Department si Pasig City Mayor Vico Sotto.
Yo, what's up sa inyong lahat mga kaparing? Bago ho tayo magsimula, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Ako nga po pala si Mister Realitics from Pasig City. At ngayon nga po, ah, good news po ito. Hindi lamang po no, sa mga taga-suporta po ng aming uh, butihing Mayor Vico Sotto, kundi sa buong kapwa ko mga Pasigueño sa aming lungsod Pasig. Hindi lamang po sa pagkakaroon ng good governance, transparency at hindi kurap na gobyerno tayong hinahangaan ng buong bansa, kung hindi maging sa ating mga atleta, sa suporta at syempre sa pinapakitang performance po ngayon ng mga atletang Pasigueño dito nga po sa ginaganap na Batang dito nga po sa ginaganap na Batang Pinoy twenty twenty-five. Parang local version po ito ng Olympics, di ba? Nagpapadala po ang, ba- ang bawat L G U ng mga atleta para uh, lumahok sa iba't ibang mga sports. So bago ho natin alamin kung ilan na po ang total na uh, nakuha ho ng ating lungsod Pasig from gold, silver, tapos bronze. So ngayon, panoorin muna natin kung paano po uh, bumilib ang marami sa uniforme na binibigay po, no, o sa uniforme po na gamit ng ating mga atleta. And then later on, uh, meron ho tayong nakakagulat na ibabalita sa inyo. For sure, marami sa inyo hindi pa ito nakaka-, nakakaalam kung kaano kalaki po ang pera o allowance na binibigay po ng aming lungsod sa mga atleta. Kaya nga po ginaganahan ng mga ito eh. Panoorin po muna natin to.
From Pasig City right here. Kat, alam mo, parang gusto kong manghiram ng uniform ng mga taga-Pasig. Hello, delegates from Pasig City! Yes, sir! Let's go! Grabe, parang gusto ko sila interviewin. Ang dami!
So nakita niyo po yun mga pare kung gaano kaganda yung uniforme po ng mga delegates po natin, yung mga atleta po natin, no? Kahit yung commentator napa, wow, parang gusto nga. Kahit ako ah, sobrang ganda ho talaga. Halatang uh, yung design, diba, ng uniforme, hinango ho talaga sa pangalan ng Lungsod Pasig, hindi po hinaluan ng politika. Hindi gaya sa ibang mga L G U, kumbaga hinahango na sa pangalan. Yung iba may nakalagay pang pangalan ni Mayor, di ba? Halatang pinulitika, halatang sinasamahan po ng politika ang aga-aga nangangampanya. Pero ibahin ho natin dito sa Pasig, and kudos din po sa ibang mga L G U na hindi po naglalagay ng pangalan ng kanilang mayor sa mga uniforme po ng, na mga uh, atletang pinapadala po nila. Ngayon, bago ho tayo tumungo sa kung yeah, sa total gold, silver, and bronze na nakuha po ng ating uh, Lungsod Pasig, eto po muna mga pare. Sana all Vico.
Batang Pinoy Athlete estimates one hundred thousand support from Pasig L G U per, per participant po ito mga kaparing, bawat isa. Wow! So imagine ho natin ito. Bawat isang atleta na lalahok dito sa, pat-, sa Batang Pinoy twenty twenty-five ay nakakatanggap po ng one hundred thousand, estimates lang po ito ah, na allowance from Pasig L G U. Ngayon, kung ikaw ay isang atleta, gaganahan ka bang makilahok? Gaganahan ka bang lumaban? Hindi lamang bukod sa pride po ng iyong lungsod ang dinadala mo, kung hindi dahil sa buo ang suporta sa iyo ng L G U kung saan ka nakatira. 'Di ba? Nakakabilib po talaga mga kapare. Sobra. Super amazed ho talaga kahit sino, no? Imagine ho natin kung ang bawat L G U po, imagine ho natin kung ang ating bansa, although alam ko naman, I guess, kahit na medyo kulang sa suporta ang ating mga atleta na pinapadala sa ibang bansa from the government, ano, aminin na ho natin, let's admit mo na hindi ho sapat ang mga suportang binibigay po ng ating gobyerno sa mga atleta ho natin, no, na lumalahok po sa mga international competition. Pero dito pa lamang po sa local, ah, magandang halimbawa ho talaga ang ginagawa po ng aming lungsod Pasig, especially sa pangunguna po ni Mayor Vico Sotto na, ah, alam na ho natin, no, dito ho natin makikita na kung wala hong politika, kung wala pong kurakot, buo po ang maibibigay na suporta, hindi lamang po sa mga mamamayan, kung hindi maging dito sa mga atleta. Sa mga atleta pa lamang po natin mga paring, napakalaki na po ng suportang binibigay ng L G U. Paano pa kaya sa mga mamamayan? Kami mga Pasigueño, syempre alam nyo na ho yan. So kung ako po ay isang atleta na ipapadala po para sa Batang Pinoy, talagang gaganahan po akong maglaro kasi nakaka-proud na dinadala ko ang pangalan ng lungsod, hindi ang pangalan ng kung sinong politiko sa aming lungsod. Bukod sa nakaka-proud na irerepresenta mo ang iyong lungsod, eh buo pa ang suporta at may tiwala sa iyo ang pamahalaan ng Pasig, di ba? Yan ho talagang kagandahan sa isang government na full support at wala pong politika, no? Labas na po ang politika, suportahan ho natin. At isa pa, walang kurakot, di ba? Walang magnanakaw. Kasi, eh, sa mga L G U po na punong-puno ng korupsyon, malabo pong gagawin nila yan. Sasabihin nila kulang tayo sa budget, pero yung budget napupunta sa bulsa nila. Kulang tayo sa budget para suportahan yung mga atleta sa mga, yung mga programa na makakatulong sa kababayan natin. Pero sobra-sobra ang budget sa pagpapagawa natin ng mga bagong mansyon, bib-, pagbili ng mga luxury car, mga luxury na mga bagay, pag-travel abroad, and so on, di ba? Sa mga nepo baby, di ba? Ibang-iba po talaga. Sana ho tularan ng ibang L G U ang ating lungsod Pasig mga kapare. Eto po, tumungo naman po tayo dito sa Batang Pinoy twenty twenty-five medal tally. As of October thirty po ito, twenty twenty-five, twelve oh twelve, fifty-four ng tanghali. Ayan.
So, eto na nga po, expected na nga po natin. Number one po ang Pasig City na may kabuang twenty-six gold, sixteen silver, and twenty-three bronze with sixty-five total po lahat. Wow! Wow! So number one ho tayo dito mga paring, no? Pangalawa po ang City of Maynila na may twenty-three gold, twenty-four silver, and twenty-one bronze. So kabuuan, uh, medal tally po nila is sixty-eight. Sa mga nagtatanong po, bakit number one ang Pasig? Sa mga nagtataka po kung bakit number one ang City of Pasig, eh sixty-eight naman ang total ng City of Maynila. Ito ho kasi yan. Pinagbabasihan ho kasi nila dyan yung kabuuan ng gold. So kung, magka, kung, so kung ilan ang lahat ng naiuwi mong ginto, matik po ah, ikaw po ang number one. Parang sa Olympics lang po yan. Kung sino ang may pinakamaraming gold, sila po yung magna number one kahit na yung pangalawa sa kanila ay lamang po ng mga sampu, lima, anim. As long as mas marami kang naiuwing gold, ikaw po ang rank number one. At yan po ang nangyari dito. Pangatlo po ang Quezon City, fifty-nine po ang total. nineteen gold, eighteen silver, and twenty-two bronze. City of Baguio po, nineteen, thirteen, seventeen with forty-nine in total. City of Davao, yeah, shoutout po sa mga D D S natin dyan. Uh, don't forget to like po mga kapare, <laughs> mga ka-D D S. Although I'm not D D S naman po ah, pero nare-respeto ko po kayo. At hindi rin po ako maka-Marcos, okay? Just take down notes lang po. Uh, City of Santa Rosa, I guess Laguna, fourteen, thirteen, eight with thirty-five. City of Zamboanga, fourteen, eleven, and three, total of twenty-eight. City of General Santos, Gensan, eleven, eight, six, total of twenty-five. City, eh, gaya ho nito mga kapareng, uh, twenty-five po ang nakuha, ang total ng Gensan. Pero ang Cebu po ay thirty. Pero bakit number eight ang Gensan at number seven ang Zamboanga? Eh, mas marami ang Cebu. Siyempre nga po, sa gold nga po pinagbabasehan yan. Kung sino mas maraming naiuwing gold, sila po ang magra-rank up, no? Kung sino yung mas mababa, kahit mas marami sa kanila nakuha sa bronze and silver, uh, sila po ang nasa ibaba. So Pangasinan, eight five two, fifteen, Province of Iloilo, sayang to, seven four fourteen, twenty-five. Kaso nga po, mas kaunti ang nakuha nilang ginto. Mas marami sa bronze, no? City of Muntinlupa, six six two and fourteen. City of Iloilo, uh, six two four, twelve in total. Leyte, five five seven, seventeen. Misamis Oriental and the rest. So, check ko natin yung nasa mga pinakaibaba. Cagayan, zero two, ayan. City of Legazpi, Sulu, Ifugao, mas, ay, oh, yung probinsya ko na Masbate, bakit dalawa lang?
Maraming magagaling dyan sa Masbate eh. Bakit dalawa lang naiuwi nyo? Well, siguro kulang tayo sa suporta ng government natin dyan. Uy, nakakagulat to mga pare nga Cebu. Bakit Cebu? Dalawa lang ang naiuwi ng Cebu. Nakakagulat to ha. Alam ko yung Cebu, maraming magaling na atleta dyan eh. Nueva Ecija, one. Oh, ito po ang nakakalungkot. City of Calapan. Calapan with zero. Yan. So, the rest po ito mga paring, no? Kakaunti yung iba. At yun nga, number one ho tayo. Mas marami po tayo naiuwing ginto kumpara po sa Met, sa Maynila. And yan, kumpara sa Quezon City. So, magandang panimula po ito ha. Actually, continuing po ito mga kaparing kasi yun nga po, uh, mula po nung maupo pa si Mayor Vico, eh, ituloy-tuloy, ituloy-tuloy ho talaga yung suporta niya sa mga atleta ho natin at syempre sa mga mamamayan po ng Lungsod Pasig. At nakaka-proud po bilang isang Pasigueño na meron po tayong ganitong klaseng mayor na handa pong suportahan at wala pong halong politika, pangangampanya at higit sa lahat, matapat at walang halong pangungurakot. So yun lamang po mga kaparing, no? Uh, maraming maraming salamat po sa panonood mga kaparing. Don't forget to like and subscribe sa ating <laughs> YouTube channel. Hoping po, ah, hoping po na dumating yung araw na si Mayor Vico ay magreretiro nga po sa, ay, I mean, uh, hindi na po tatakbo sa politika. Sana magpatuloy po yung magandang sinimulan niya. Although sinabi naman po ni Mayor Vico na ang lahat ng ito ay magpapatuloy kahit na mag-iiba po ng administrasyon. Pero ako, for me, ah, sigurado po ako si uh, Vice Mayor Dodot Jaworski ang magtutuloy ng mga nasimula ni Mayor Vico. At sana bumalik si Mayor Vico kahit congressman o Vice Mayor o kung mayroon mang mas mataas na posisyon, tatanggapin po natin yan ng higit pa sa ini-expect ho natin kasi kailangan ho natin yung mga ganitong klaseng leader, di ba? Yun lamang po mga kaparing. Thank you, thank you for watching and don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel. Bye!